Stage one, Koso. Uy! Siyempre! Okay ka lang? Superstock. Forged Dome Pistons. Ah, same C C, same displacement. Yun yung correct term. Pareho pa rin siya. Ang ganda niya um-R P M. Hello mga sir! What's up, what's up, what's up? <laughs> Hi! In today's vlog, pupunta ulit tayo ng Chaworks. At kasama natin si Kuya Gary, kasama yung kanyang Aerox. Gagawin natin today, eh mag-e-experiment tayo. Yung tinatawag natin na superstock. Explain lang natin ng maikli, ano ba ibig sabihin ng superstock. Pag sinabi natin superstock, hindi natin i-upgrade yung C C ng motor. Mananatili pa rin siyang one five five C C. Uy, siyempre. Okay ka lang? Okay ka lang? So pag sinabi natin superstock mga sir, hindi natin i-upgrade yung C C ng motor, but we are going to change some components of the motorcycle. Katulad ng papalitan natin yung cams ng motor ni Paring Gary. Pero balikan ko kayo mamaya pag malapit na tayo dun sa shop ni Kuya Cha. At dun natin explain in further details kung ano yung mga ikakabit natin sa motor ni Kuya Gary. Let's go, let's go, let's go! Woo! Traffic ah! Excited ka na ba? Excited ka na? Lalakas yan! <laughs> Lalakas yan! <laughs> Ang nakakatuwa pa niyan, pag may sasabay sa'yo na ibang motor, kala nila all stock ka. <laughs> Kasi tambucho mo, stock.
Yung black.
Yung black, stock din.
Pala yung ano, may, meron ng karga.
<laughs> So ito mga sir, nandito na tayo sa Chaworks. So gagawin na natin yung Aerox ni Kuya Gary. Actually, nabaklas na yung Aerox niya. Nandito na sa ating mesa yung kanyang camshaft. So itong camshaft na to, ito yung stock na cams ng Aerox mga sir. So ang gagawin natin, ipapalitan natin siya ng stage one, longer lift, longer duration na cams mga sir. This is made by Koso. So, ipi-place ko siya mga sir side by side para makita nyo yung difference. So, dito pa lang, makikita nyo agad na mas longer yung lift, mas higher yung lift at longer yung duration ng cams na to. So, mga sir, ano ibig sabihin ng higher lift saka longer duration? Ibig sabihin, per ikot ng cams, mas marami siyang mapapasok na gasoline saka air and fuel mixture doon sa ating chamber head para mas marami tayong pwedeng pasabugin doon sa loob ng combustion chamber. So definitely, mas powerful to, mas fuel efficient, saka mas tatakbo na maganda yung motor after natin makabit tong cams na to mga sir. Yes sir! Koso. Well mga sir, i-discuss ko lang sa inyo yung mga possible options nyo bukod dun sa cams na kinabit natin dun sa Aerox ni Kuya Gary. So, isa yun na pwede nyong gawin, cams. So, gagawa ko rito sa whiteboard natin ng mga uh, pwede nyong gawin na uh, modification sa motor nyo para ma-achieve yung tinatawag nating super stock. Okay? So, again, pag sinabi nating super stock, hindi natin papataasin ang C C. No change in C C. So, una namin ginawa, changing the cams. Changing the cams can make your bike perform better than it was before. So, mas maganda na yung magiging throttle response niya, tataas yung top speed or yung arangkada, okay? Second na pwede nyong gawin is bumili kayo ng tinatawag natin na mga forged dome pistons. So, yung stock na piston, pag tinignan mo yun sa side view, ganito yung itsura niya. Flat yung ibabaw. Pag sinabi naman nating dome piston, pag tinignan mo siya sa side view, ganito siya. So, meron siyang, uh, tawag nga nun, dome, okay? Dito rin sa piston upgrade, uh, for example, ang stock na diameter ng iyong motor is fifty-eight millimeters. Sa dome piston, it, that would still be fifty-eight millimeters. Same lang yung magiging diameter niya. Yun nga lang, itong dome piston, meron siyang umbok. Ang gagawin niyan, it will increase your cylinder pressure. It will also increase yung iyong compression ratio. So sa bawat, uh, hangin at gasolina na papasok sa iyong combustion chamber, mas maiipit mo yon ng mas maganda, mas mako-compress mo siya. Okay, though, ang Side effect nito, mainit yung magiging ano mo, pra-, combustion process mo. So kaya ko ina-advise yung word na forged, okay? Itong forged na word, ibig sabihin yan, mas matigas na klase ng bakal yan as compared dun sa tinatawag natin na cast na piston. Yung forge kasi parang ano yan eh, parang pinanday, okay? Pinalo-palo, siniksik yung bakal. So mas matigas na bakal, mas hindi siya prone sa overheat, sa warping, and so on. So yun yung kagandahan ng forged dome piston. Third na pwede mong gawin is maglaki ka ng tinatawag natin na throttle body upgrade, tapos may kasamang injector upgrade. So palalakihan mo yung throttle body mo para mas maraming pumasok na hangin. Lalakihan mo rin yung injector mo para mas maraming pumasok na gas. Okay, pwede nyo rin tong gawin. Sa mga, uh, sir natin dyan na nakakarburador, ang papalitan nyo po sa inyo, carb naman ang papalitan nyo instead na, kasi sa F I to eh, itong throttle body saka injector. Then last but not the least is E C U upgrade. Sa decarburador naman, uh, C D I naman yung tawag sa kanila. Papalitan mo yung C D I. So ano ba yung magiging benefits ng pagpapalit ng E C U, uh, or C D I sa motor na stock or super stock? Sa E C U kasi, pwede mong i-tune yung pasok ng gasolina at air, pwede mong i-unlock yung R P M limit, pwede mong i-modify kung kailan kumakagat yung V TEC, okay, yung tinatawag nilang V V A sa Aerox. Pwede kang mag-advance ng timing, ng firing, firing mo sa spark plug. So sobrang dami mong pwedeng gawin sa E C U na hindi mo nagagawa dun sa stock E C U. So mapapansin nyo, di ba, hindi ko sinama yung tambucho as part of the super stock upgrade. Hindi talaga kasi ako nag-a-advise or nagre-recommend na palitan yung tambucho, lalo na kung yun ang uunahin nyo. Okay, kaya optional lang po yung tambucho. Para sa akin ha, gawin nyo lang yung tambucho upgrade kung nagawa nyo yung lahat ng apat na binanggit ko kanina. Kasi meron ka ng dagdag na cylinder pressure at medyo kailangan mo talagang lakihan yung iyong pipe para makahinga ng maayos yung iyong motor. Pero kung yung tambucho ang una mong gagawin, okay, um, hindi siya, wala eh, downgrade lang yung mangyayari. Okay, imbis na tumakbo ng maayos yung motor mo, eh lalata lang yung arangkada niya. Sayang sa gas at maglilin lang yung ano, takbo ng motor mo. Medyo lean siya, namumuti yung spark plug mo pag binunot mo siya. Baka yung iba magtatanong pa dyan, Sir Mel, kapag nakakams na ba ako, pwede na ba akong mag tambucho?
Ah, alam nyo mga sir, sa lahat naman ng bagay pwede. But I really don't recommend changing your muffler, lalo na kung ang iyong bibiling tambucho is sobrang laki ng diameter. Ah, pabor pa ako kung ang kukunin mong tambucho is yung mga tinatawag nilang mga kalkal na pipe or as in yung pipe na same pa rin yung diameter ng tubo. Ayun. Kung gusto mo lang ng sound, pwede yan, pwede yan. So to sum it all, pwede mong palitan lang yung cams, pwede mong palitan lang yung piston, pwede ka lang magpalit nitong throttle body or carburetor mo, or pwede lang E C U ang papalitan mo lang. Pero kung meron kang budget, pwede mong gawin lahat yan ng sabay-sabay. So what will happen there is, yun talaga <laughs> ang tinatawag na super stock. Without changing your displacement or your C C, it will be the same C C pa rin mga sir. Pero the power increase, mararamdaman mo talaga siya. Okay, yung dating, uh, medyo walang kwentang arangkada mo, samahan mo pa ng magandang panggilid. Okay, kung naka-scooter ka or kapag naka-dekadena ka naman, eh, gandahan mo yung gear ratio ng sprocket mo, eh ma-unlock mo yung full potential ng super stock mo na motor. Okay? So yun lang po ang explanation natin sa super stock. Binigay ko lang po sa inyo yung options na pwede nyo gawin sa motor nyo na hindi masyadong kinakalikot yung crank, yung, uh, cylinder bore, yung, uh, at kung ano-ano pang mga pwedeng palitan. Okay? Super stock. Kaya pag tinanong, ilang C C ang motor mo? Stock lang. Diba? <laughs> So doon na tayo mga sir at, uh, testingin natin yung motor ni Kuya Gary. Tara! So ito mga sir, testingin na natin tong, uh, blue na Aerox na to. Pasensya na kayo kung medyo madumi. Galing pa to ng ano eh, Marikina. Actually yung damba lang niya maganda na agad eh. The throttle response is definitely mas responsive siya kaysa nung huli ko tong ginamit. Sigurado ako mabilis tong mag ano, zero to sixty. Ang ganda nung pull. Testingin natin mamaya yung ano niya, zero to one hundred. But subjectively, ah, yung pakiramdam ko pa lang, this Aerox feels more, ah, powerful than yung Aerox niya nung stock pa lang talaga. Maririnig, ewan ko kung rinig sa camera ko, pero ang ganda nung R P M niya. Ang ganda niya um-R P M. Wah!
On. Wow! Very nice. Woo! Yung mga ganitong setup, malakas na to ano eh. Malakas na mang asar. <laughs> Okay, testing tayo ng zero to one hundred. Let's go! Ganda no? Sabi sa inyo eh. Maganda na to pang long ride. Makakasabay na kayo sa ano, sa mga tropa nyong may karga nang hindi masyadong, uh, tawag doon, yung habol ng habol. Onting-onting piga mo lang makakahabol ka na sa kanila. Tapos, kung gusto mo na meron kang konting power for your city drive sa daily, eh meron kang naitatagong lakas. Yun yung kagandahan ng Superstock. Maganda na yung overtaking power nito. Yun yung na-feel ko sa kanya. Yung kapag uh, o-overtake ka sa bus, di ba? Alam niyo naman kapag medyo mabibitin kang umovertake dahil stock lang yung motor mo, making your bike super stock can uh, unlock yung power na kailangan mo para sa mga ganong parang emergency or tight situation sa kalsada. Ang ganda ng pull niya eh. Ayan no. Hindi ko alam kasi wala, nakastock na tambucho siya. So hindi ko alam kung naririnig nyo sa ano ko, sa GoPro ko yung tunog ng R P M ng tambucho niya. Ayun no, partida, pataas pa to. Oh. Paangat ng paangat yung R P M ko. Ayun no, tingnan nyo, tumatalon yung speedometer oh. Paket to. Paket tong lugar namin na to. <laughs> Pasensya na kung hindi ako makakapag-testing ng top speed kasi wala kaming lugar dito na pwedeng pag-testingan ng top speed, mga sir. I'm sorry. Ayan mga sir. So, I will wrap this up.
I will end this vlog here. Sana may natutunan kayo sa vlog na to at sana yung mga advice ko is ma-consider nyo kapag mag-upgrade kayo ng motor nyo in the future. Superstock is one of the budget meal kung tutuusin. Um, is one of the most conservative na kind ng modification na hindi masyadong grabe yung modification sa makina nyo. Unlike nung ginagawa ko dun sa N MAX saka Aerox ko na two hundred ten c c na Aerox saka one eighty c c na N MAX. Ayun. Superstock is the way to go para sa mga conservative dyan. So ayan mga sir, sa susunod na vlog ulit. Maraming maraming salamat kung nandito ka pa sa part ng video na to. Till next vlog. Yes sir. Bye-bye.